Punta tayo dun sa mall at manonood tayo ng sine, ha?
Eh, Karadiyo, Ada.
Eko Radio, Gaiea.
Kung ibig niyo akong kunin, ay gawin niyo na! Wala nang halaga sa akin kung makulong man ako sa balak! Bakit niyo sila itinaboy? Hinayaan niyo na lamang sana sila!
Gaiea, hindi ko alam kung bakit hindi ka nakilala ng iyong ina. Ngunit huwag ka muna magdaramdam sa kanya. Halika. Hanapin na natin siya muli. Hanapin na rin natin si Terra para mabuo na tayo.
Siya! Siya ang dahilan kaya sinakripisyo nila lahat ang aking buhay. Ang aking kapatid ay tanging mahalaga lamang sa kanilang lahat.
Hindi totoo yan, Apo.
Iyon ang totoo, Ilo. Hindi ako mahalaga sa kanilang lahat. Lalong-lalo na sa aking Ada.
Kung hindi ka man nila pinahalagahan, hindi ako Gaiea. Narito pa rin ako. Hindi kita iiwan. Ano man ang mangyari.